Ito naman mga idol si ZALDY DAVAO, tumira. Tumira ng 4. Sablay mga idol, no? Sablay. Ang kalaban niya dito mga idol ay si JEKJEK ng Pangantucan, Bukidnon. Tingnan natin si JEKJEK. Anong gagawin? Ayan. Tira 4, pasok. Tira 5. Tingnan natin mga idol ang tira 5 ni JEKJEK ng Pangantucan, Bukidnon. Ayan, lumapit lang ang pamato doon sa 6. Binagsakan lang. Tingnan natin. Tira 6, ang layo-layo ng 7. Ayan, pinabalik ang pamato, pinabanda, pinalapit sa 7. Isang sablay, isang pagkatalo. Sablay lang ang dahilan, talo agad. Ayan. Nang highway talaga ang 7 mga idol, no? Tira 8, medyo mahirap, buntis ang tira. Semi-buntis pero pasok pa rin ni JEKJEK Pangantucan. Dalawang bola na lang mga idol at matapos na ang kanilang laro. Ayan, lumapit ang pamato doon sa Gis. At dito mga idol, panalo si JEKJEK.